Ayan, I'm back. Pasensya na po ulit. Dito pa rin kami sa Barangay Santa Lucia. Hindi ako sure kung barang, uh, Purok Tres po siguro to. Purok Tres. Purok Tres, galing ko manghula. Hello po. Ayan. May mababaw na dito. Naku po yung vice ko. Hindi naman kailangan buhatin, vice. Shadow. <laughs> Eh kasi mapapagod.
Ilan, ilan, ilan?
Hello po.
Po.
Oh, yung vice ko kasi eh. Nagbubuhat na dala-dalawa.
Tatlo, tatlo. Ito po, ito. Tayo, tayo, ito po.
Pagod agad kayo niyan. Pagod agad kayo. Dala-dalawa kayo magbuhat.
Alam camera ba?
<laughs> Naku, lakas ng agos oh. Oh, vice.
Ilan ba ito? Apat po.
Lahat po sila puro vice. <laughs> Lahat sila puro vice. Vice.
Oo nga eh, para bang ano ba ibig sabihin nun?
Concern lang. Kaya naman, kaya, pero concern lang.
Makakapag-basketball.
Hello, Ate Rhea Ramos. Shout out sa'yo. Ang lakas na.
Eh! Labas tayo rito. Oo, oh, ano lang ito pare, pampaano lang ito.
Masakit sa binti. Lumabas ka dyan. <laughs>
Vice! Nabaha na kami! Baha na kami, Vice! Baha na kami, Vice!
Ngayon ko lang natutunan kay Doc Sar. Sabi niya, <laughs> hindi kasi nagtatakip si ulo, sa ulo si Doc. Ang tinatakpan niya yung katawan niya. Sabi ko baka magkasakit siya. Hindi naman daw dapat ulo ang tinatakpan. Dapat yung katawan. <laughs> Hello po.
Pre, mga ka rin, eh, tsaka na lang. Pre, matantay, tatlo sa akin natin, pat.
Hello, Ma'am Charo.
Hello po, Sir Tristan.
Lalaban kayo ng gusto, no?
Oo, masakit na binti ko eh.
Mas malalim sa Bulusan.
Oo. Eh, hindi naman kami lumusong dun.
Ah, hindi ka ba kasama sa Bulusan?
Hindi kami lumusong. Dun lang kami sa ano, gilid.
Ay, hindi. <laughs> Dito ka na lumusong sa atin.
Oo.
Madaya ka rin. Makabaryo ka.
Yan, lumalakas na ang ulan. Tama na, konti lang. Huwag na ilalakas pa.
Lalaban si Mayor. May lagnat ito mamayang gabi. <laughs> Lal, pagod.
Shirley Tolentino, watching Bay Laguna po. Shirley Tolentino, dito ba sa amin sa Laguna? Malakas na naman po ang ulan. Mag-iingat po kayo. Rosario Arasan. Ingat po kayo lahat. Ingat po, Doc Zar. God bless po. Ingat po, Doctor. God bless. Maraming salamat po sa Loreto Casabar. Estrera Mendoza. Hello po. Rodel de la Cruz. Ah, hinihingal ako. Reynaldo Dantes. Menchi Munoz Bonina. Ann de la Peña. De la Cruz K. Hello, Rhea Ramos.
Ito po ngayon, yung mga staff po. Ito na po. Ito po yung ano ni Mayor din. Huwag na, huwag na tuloy. Makakasuhan tayo dyan.
Tristan, bata, mag-bless ka dun.
Ay, mag-bless ka na. Kat manghihinga, manghihiram ako leste. Ako si Mayora.
Ayun po, nasa po si Mayor sa, sa kabilang side.
Dito ka! Dito ka! Pag diyan ka, hindi ka makikita dyan.
Naku, yung vice ko talaga. Nagbubuhat dala-dalawa. <laughs>
Pababa ito ha, pababa.
Okay po. Sige po. Salamat po.
Pababa. Pababa, ano, pababa, pababa.
Pababa, pababang konti.
Pababa ito, ma'am, pababa ito, ma'am, ha.
Si Vice. Vice, pababa dito. Si Vice, si Vice.
Dahan-dahan lang po, pababa. Direct. On.
Ay, Mayora! Hello po, Nay. Hello po. Ganda ng aming bahay! Hello!
Pababa, pababa. Pababa, pababa, pababa.
Okay, pababa na pala.
Eh, pababa, pababa, guys. Pababa tayo.
Pababa po.
Guys, pababa tayo ha.
Okay, ilan po yan? Ilan? Isa. Ano po, isa? Tatlo.
O, tatlo kay ate.
Tatlo po, tatlo.
Kay ate.
Tatlo po yan.
Three.
Tatlo po, tatlo.
Kaya mo ba na?
Nag-refill sila, kaya palang dami.
Ayun pa yun.
Ay,
Ate, huwag mo kang tawanan.
Hello po.
<laughs>
Vice.
Vice na naman.
Boy! Manakang boy.
Ako nga din. Hindi, joke lang. <laughs> Hindi ako nag-
Tatlo, nanalo tatlo. Mahirap pagka tayo magkata.
Ano na lang ah, hindi ba sasayo?
Wala na po. Ilan po? Pwede naman po gawin lima. Oo,
yan. O, apat.
Ano pa? Dalawa pa. Oh, dalawa pa, dalawa pa.
Dalawa.
Ingat po kayo, ingat po. Nanay, ingat po. Nanay Tisay. Ingat po sa inyo.
Tatlo. Isa.
Yun.
Isang bangka. Haba din ang
Ay, si Vice!
Ay, senior! Ay, senior!
Si Vice! Oh, bata!
Dalawa na kuya.
Parang di nauubos yung aming relief ah. Yung mga food packs ah. Paano yung refill?
Vice! Tita, sa inyo
Hello po!
Vice, iba ka Vice, ha?
Nanay!
Nagagalit na si Vice. Puro Vice daw sinasabi natin. Vice, Vice!
Vice, saan ka na, Vice? Vice! Ibang klase ang Vice natin. Napakagalante.
Tatlo, tatlo.
Ate,
Tatlo po, tatlo, tatlo.
Hello po. Bye. Vice.
Si Vice na naman.
Galante. Galante. Vice, baka naman. Vice, wala ka man lagnat, Vice. Wala naman, wala naman. Wala naman, wala naman.
Boys, parang hindi ka napapao. Lalo ka lumalakas ah. Ay. Ay, wala ako. Huwag ka masyado dudulo, baka kanal na eh.
May bako daw dyan po.
Tatay! Tay, hello po! Ilan? Sige.
Ilan po?
Apat. Apat. Wala naman na. Apat na.
Lima, lima, lima. Anim, anim, anim. Okay na, dalawa, dalawa, walo, walo.
Aba, nangawit ka na, no?
Walang tao dyan eh. Saan? Kuya! Uy!
Naglalangoy na, oh.
Bumalik sa dagat.
Baka wala pa isda. Ah, masuk sa sapa. Buhay pa isda.
Ay, sa gitna lang Baka mahulog.
Sa gitna lang ang Gitna, gitna, gitna. Sa gitna lang. Boss Drex, sa gitna kayo. Sapa, sapa.
Ay, wala pong gigilid.
Sapa dyan sa gilid.
Aray, guide mo dyan.
Walang gigilid.
Guide mo dyan.
Ate Malo.
Ito, ito, ito.
Gitna lang po, walang gigilid.
Oo, sapa yan.
Pwesto ka, pwesto mo. Kaya kabila.
Oh, i-stop ko po muna ha, tapos mamaya na lang siguro. Matatapos naman na, hindi na ako magla-live mamaya naman. I-stop. <laughs> Mamaya naman sa Kalison siguro. Pero dito sa Santa Lucia, video-video muna ako. Ingat po at maraming salamat po. Pa-share na lang po ng live natin.